Pag pumasok ka rito, idamay mo na family mo, kahit dalawa lang. Nanay mo, asawa mo, o kapatid mo. Idamay mo! Ako na nagsasabi sa'yo, maniwala ka sa akin. Kasi nga, kikita sila kahit di sila mag-recruit. Ipwesto mo agad pagka-join na pagka-join mo. Doon mo i-join sa link mo ha, hindi sa, sa link ng sponsor mo. Magiging bronze ka, may dalawa ka eh. So magkano ang maximum earnings mo sa Matrix? four thousand ninety-five point five zero dollars. Ngayon, yung affiliate member naman na family mo, tig to two thousand forty-seven point five zero dollars. Times two, that is four thousand ninety-five dollars. Eh, may fifty percent ka bilang uh, direct mo sila. That is two thousand forty-seven point five zero. So, ang total na income ng isang pamilya rito, kapag katatlo kayong nag-subscribe ng nine point nine five dollars, is around ten thousand two hundred thirty-eight dollars every month. Yan ang gusto kong gawing mission natin. Every Filipino people, tumaas yung antas ng buhay ng kanilang pamilya. At bawat O F W, one at a time, maiuwi natin sa Pilipinas. Makapiling uli nila ang kanilang pamilya. Grabe yung sakripisyo ng mga O F W. Akala ng mga kapamilya nila eh, magaan ang trabaho ng mga O F W ron. Hindi po. Yun lang malayo ka sa mahal mo sa buhay, napakasakit. Ang matindi, pag uwi mo, wala ka ng pamilya. Or hindi ka nakilala ng anak mo. Yung iba nga, pag uwi, nakahiga na eh. Wag naman. So, yan yung